Ako po si Diana Grace Di Maano Bagonoc, thirty-one years old, nakatira sa Sampaloc, Manila. Ay isa po akong SPED teacher. Pero ngayon, wala na po akong trabaho dahil po ako ay nagkaroon na ng chronic kidney disease stage five, secondary to glomerulonephritis. Yung pagkakaroon ko ng sakit biglaan po, nagkaroon lang po kasi kami ng kailangan na clearance sa school na pinabigyan kami ng physical examination. Nakita doon na mataas na yung creatinine ko. So ako po, nagpumunta ako sa doktor, nagpa-check up. Akala ko po, ordinary check up. Kaso nga lang po, ang nasabi sa akin ng nephrology, kailangan ko nang bumaba agad sa emergency para lagyan po ako ng I J catheter, emergency dialysis. So nabigla po ako, hindi ako handa na magkaroon ako ng karamdaman. Financially, wala akong naipon pa eh, kasi bago pa lang po ako nagtatrabaho noon. So ang problema ko, saan ako lalapit, saan ako pupunta? Na subukan ko naman pong humingi sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan. Kaso nga lang po, sila din may kanya-kanya problema, hindi niya kami matutulungan. So ang ginawa po ng asawa ko noon, pumunta po siya sa social service. Doon po, sinabi sa kanya ng social service na meron pong Malasakit Center. Yung Malasakit Center po na yun, naririnig na namin before. Pero hindi namin alam kung para saan yun. So ang social service po, yun po ang nagpaliwanag sa amin na doon po, matutulungan daw po nito kami. Ang pagkakaalam ko po na nagtatag ng Malasakit Center ay si Senator Bong Go. Kung wala pong Malasakit Center, hirap po ako kung saan ako pupunta. Baka po matagal na wala na ako. Kasi sa totoo lang po, walang kamag-anak talaga na handang tumulong. Lalo't hindi naman po nila talaga ako totally kadugo dahil ampon nga lang po ako. So wala talagang ibang tutulong kundi sarili ko din lang kung saan ako hahanap ng mapupuntahan. Masasabi ko po kay Senator Bong Go, maraming marami pong salamat po sa tunay na malasakit po para sa mga mamamayang Pilipino. Kundi dahil po sa naitatag na Malasakit Center, wala na pong pag-asa yung ibang mga nangangailangan po ng tulong. Maraming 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 salamat po. Mabuhay po kayo, Senator. Mabuhay po.
Bakit natin pahirapan ang Pilipino? Sa totoo lang po, pera nyo naman po yan. Dapat po ibalik sa inyo sa mabilis na serbisyo. Yan po ang Malasakit uh, Center.